Ay, anya nga tinala yo? Hindi kada kay kwarta yo.
San Vicente, San Agustin Elementary School. Sarap balikan ang pagiging bata, oh.
Andito ko ng Agoo, San Vicente Norte School.
Ito maganda, masarap dito sa probinsya. Dito ay bundok, lugar ng La Union Province. Agoo. City yata ng Agoo to. Tapos San Vicente, San Agustin Elementary School. Yan ang sarap magiging bata. Sarap balikan ang pagiging bata. Sana ganun ako noon. Pero ganyan naman dati ako nung elementary ako. Pero hindi sa Pambansang laro. Pambansang laro nga ba yan? Badminton. Ay, tinikling pala yung pambansang laro. Yan. Yan ang uso nila, badminton. Time check! Out na tayo ng recess. Tapos na. Balik na. Back home na sila. Back to sa kanilang room. San Vicente, San Agustin Elementary School. Ayan. Wala na. Ubos na sila. Ayan yung chismosang babae, oh. Ano pakialamera, pinakialaman yung buhok ko. Tingin sa akin pangit. <laughs> Joke. Diba, oh? Nakikita niyo siya? Oh. Yan. Diba? Hindi naman siya sexy. <laughs>